Ilang araw na nga din kaming puyat, kaya naman hindi nakakapag-upload ng maayos at ilang araw na din hindi makapag-update dahil nga din sa mga costume na mga ginagawa namin at kitang-kita nyo naman na maganda yung nagawa namin at aringat ganda-gandahan aring pamangkin kong nagsuot na ring aking costume na ginawa, kaya naman ari panoorin ninyo kung paano ko ginawa itong costume na ito. At syempre, para naman mauna tayo diyan sa mga eksena ay gagamitan ulit natin ng rubber slice yung ginawa nating costume para naman makabuo tayo ng panimula natin. Pagkagupit ko nga ng perfect circle na diyan ay syempre lalagyan natin yan ng kawad na ididikit natin dito sa stick glue para naman mas matibay siya at mabuo natin ng maayos ng ating costume na ginagawa. Ika nga ng matatanda ay wala kang matatapos kung wala kang sisimulan. Kaya naman maaga pa lang ay sinimulan ko na itong ating costume na ginagawa sa pamamagitan ng pag-start ko ng paggagawa ng headdress. Pagkagawa ko nga ng mismong hulmahan diyan dito sa aking manikin ay iniksinahan ko na agad ito at binuo ko na agad yung magiging headdress natin dahil ito ngang costume na ito ay winter-inspired costume na gagamitin sa Hong Kong na order sa atin. Ari nga ako't panoori ang iba-ibang proseso ng paggagawa ko dini at may mga idea na naman kayong mapupulot diyan dahil ibang klase nga itong costume na ito na hindi naman kalimitan nakikita sa mga dati kong vlog. Kaya naman tutukin ng maigi para naman mas marami kayong matutunan dahil nga gustong-gusto ko makatulong sa mga kapwa ko designer lalong-lalo na sa pagbabahagi ng aking kaalaman. Bumuo nga ako diyan na ring hugis dahon na ganiri din sa may panoo nitong ating headdress at nilagyan ko na yan ng ating mga pangmalakasang mold. Talaga namang walang kamatayan yung paglalagay natin ng mold dahil mas maganda talaga yung design na nabibigay niyang ganyang mold. Sa mga nagtatanong pong muli ay pakipanood na lamang po yung vlog ko kung saan po nakakabili ng gantong mold para naman po hindi tayo paulit-ulit. Charis. Ari nga ho palang ari mga garning design ay sinend sa akin ng aking kliyente. Kaya naman syempre for the gaya na naman tayo diyan kasi syempre inuuna natin yung ating client satisfaction. Dahil nga may mga gustong design silang ma-achieve at sinesend sa akin. Kaya naman gagayahin natin yan para naman masatisfy natin sila. Aba naman. Pagkatapos ko ang gawin yung headdress at mapinturahan ng puti, ay ito na nga sinimulan ko na yung mga pang-keme-keme natin diyan, mga pan-design dito pa rin sa ating headdress. At gagamit nga tayo diyan itong mga parang mga mala chandelier na mga design na ganito at ilalagay natin ito dito sa ating kawad na nilalagay. Ano raw? At para naman mas maganda yung glamour niyan, ay syempre dadagdagan natin yan ng mga magagandang beads na nabili natin ulit sa ating online. Kaya naman ito, pagkatapos kong mabuo yan, ay kinabit ko na rin ito isa at kitang-kita nyo naman na nagbigay talaga ng napakagandang design itong mga pinaggagawa kong garni. At dahil nga hindi sapat sa atin na design lamang, kaya naman nilalagyan natin yan ng mga pangmalakasang beads at tinatadtad natin talaga iyan para naman talaga magbigay ng kinang at napakagandang mga eksena, lalong-lalo na kapag nasa stage na ang susuot. Abay, hindi naman tayo papayag na bastahan na lamang itong costume na ating ginagawa, kaya naman nilalagyan ko na ito ng mga pampaglamour na ganyan at mga palawit-lawit.
At syempre, para mas bongga, ay syempre, iaano natin ang ating costume ng maayos na maayos. At kung hanggat may maidadagdag pa, ay ikakabit natin yan ang ikakabit. Maging OA man sa paningin nila, ay syempre, sinasatisfy natin ang ating kliyente sa pamamagitan ng pagdadagdag at pagpapabongga ng ating mga ginagawa. At dahil nga nagbabahagi tayo ng ating mga panibagong kaalaman, ay ito nga at magdadagdag tayo ng materyales na pwede nating ilagay sa ating mga costume. Katulad nitong tire wire na ganito, na kalimitan idinadagdag at ipinanggagapos lamang sa mga wire sa ating bahay, ay pwedeng-pwede natin yang gamitin. O diba, pwede kang mag-recycle ng mga ganyang bagay, lalong-lalo na kapag marami ka naka-stock. At pagkatapos na yan ay syempre para mas maganda yung glamour ng ating costume ay lalagay natin itong mga ganitong para mga dahong kulay puti na may paugat-ugat na ganyan. Kalimitan yan ay nabibili lamang sa mga school supplies or sa mga katulad ng mga store na nabibilhan talaga ng mga kung anik-anik ay makakita talaga kayo ng ganyan. Sa Divisoria ay meron din, kaya pwedeng-pwede nating idalhin yan diyan at ilagay natin dyan. At pagkatapos nga nating eksenahan yung ating napakagandang headdress, ay dumako naman tayo dito sa paggagawa ng ating mga panlagay sa kamay, mga armor yan na pwede nating ilagay sa paa at sa kamay para naman mas gumanda yung costume na ginagawa natin. At humulma nga ako hanggang ganyan dito sa ating rubber slice para naman madikitan ko nitong ating mga pangmalakasang mold na ganito. At syempre, depende na lang sa imagination natin kung paano natin ilalagay ang mga mold na yan. Depende sa ating design, depende sa eksena ng costume na pwede natin gawin. Kaya naman, kanya-kanya tayo talaga ng design diyan. Ito po ay pang pattern lamang na pwede-pwede nyo pong gayahin. Kung hindi nyo po na itatanong ay aba isang linggo na rin kaming puyat na puyat at halos wala nang tulog kakagawa na rin mga costume na ari para lang mapaganda. Ay tingnan naman kung paano talaga namin lagyan ng bato iyan. Ay talaga namang wala ng espasyo eh. Kung hindi naman talaga kailangan-kailangan at mapaganda talaga natin ang costume na ito, hindi naman natin yan gagawin. Chareng! Ewan ko din baga kung bakit nasanay na kami din dito sa aming lugar, kung bakit naglalagay talaga kami ng napakadaming mga bato diyan. Dito po kasi sa amin, mahigpit na labanan sa paggagawa ng costume ay talaga namang kailangan napakakinang at napakaglamorosa ng mga pinagagagawa namin diyan para naman makuha namin ang best in costume. At dumako na nga po tayo din sa ating mga hinuhulmang ganiri na hindi ko alam kung saan dako ba talaga o anong design na rin gagawin na ari. Basta't nag-a-adlib lamang ako diyan dahil nga may pinasang design yung aking customer, kaya naman nag-a-adlib ako diyan ng design na pwede kong ilagay sa balikat. Pambalikat nga po pala ito na nilalagyan natin ng mold at mamaya ay makikita ninyo kung saan talaga yung nakapwesto. Kaya intay-intay lamang po, maya-maya po tayo umulis. Manood lang po kayo ng aking video para mas marami pa po kayong matutunan. Kalimitan talaga sa mga ginagawa ko, minsan hindi na talaga ako gumagawa ng sarili kong design. Minsan kung ano lang yung lumalabas sa isip ko at naiisip ko ay talaga namang yun yung pinaggagawa ko diyan.
At nandito na nga tayo sa paggagawa ng mismong base dress ng ating costume na tights. At ito na nga sinukat na ng pamangkin ko nang matapos na itong tahiin ni ate para naman makita natin kung fit na fit na talaga yan. At para mas glamurosa talaga siya at mas bonggang-bongga ay syempre nilagyan natin ng lace yan doon sa may private parts ng ating costume at nilagyan natin ng bonggang-bonggang bato yan. At dahil nga kalimitan sa mga costume ay hindi talaga makukumpleto ng walang back dress. Kaya naman ito, sinisimulan ko ng gumawa ng back dress na alinsunod doon sa pinasang design sa akin. At maya-maya nga ay makikita ninyo yung mismong kayarian niyan dahil napakaganda nga ng pagkaka-eksena natin itong costume na ito. At dahil nga may mga bagay tayo na hindi natin kayang gawin kaya nag-i-improvise tayo ng ating mga back dress na ganyan. Katulad niyan, gumagawa ako ng back dress na gawa lamang dito sa mga plywood at mga kawad na ganito at dinidikit ko ng stick glue at para mas matibay, nilalagyan ko yan ng tire wire. Lalong-lalo na doon sa mga part na malapit sa balikat ay nilalagyan ko talaga yan ng mga kawad at tire wire nang mailak natin ng maayos. At ito na nga yung mismong hulma ng ating back dress para naman makita ninyo kung ano yung mga kayarian natin diyan. At para maigapos natin ng ayos yung ating back dress ay tire wire yung ginagamit ko para naman mas maeksenahan natin iyan. Kesa naman bumayad pa tayo sa mga welder na napakamahal maningil ay ganito na lamang ang ating gagawin at mas matibay-tibay pa. Ang mga nagwe-welding kasi kalimitan, binabasta na kaya kalimitan, madaling magkalasan yung mga pinapa-welding namin. Kaya nakapag-decide talaga ako na ako na lang gumawa ng mismong back dress para naman mas maayos at mas maganda at wala pa akong sisisihin sa bandang huli. Kaya naman po kung kaya nyo mag-improvise ay go lang. At pagkatapos natin mabuo yung mismong back dress natin ay nilagyan na natin ito nitong para mga feathers na ganito. Papalibutan natin yung mismong mga kawad na pinaglalagay natin saka yung mga sungot-sungot na ganyan, ilalagay natin ng design sa bandang huli. At maya-maya nga ay ganito na nga yung natapos natin. O, diba napakaganda na. At pagkatapos niyan ay kinabit ko na ito mga puting parang mga dahon-dahon ganito na parang winter talaga. Para naman mas bongga yung ating eksena dito sa ating balikat ay syempre lalagyan natin ng panabo niya para hindi naman masakit sa balikat, lalong-lalo na kapag nasuot na. At ito na nga yung mga pinagagawa nating pambalikat kanina na hindi ko alam kung saan talaga pwesto. At ito nga nakita ko na kung paano natin ipipwesto ng maganda yan. At ito na nga ang kinalabasan ng ating costume na ginawa. O, diba? Backtest pa lang, napakabongga na. And here is our final result. O, diba? Napakaganda ng ating ginawa winter theme na costume na sinuot nitong aking pamangkin na talaga namang ganda-gandahan at feel na feel ang kanyang pagkakamodel diyan. Dahil nga tuwang-tuwa siya sa costume na ating ginawa at feel na feel niya talagang irampa at isway-sway ang mga eksena ng ating costume. At syempre, para naman masatisfied ang ating kliyente, ay kailangan nating videohan ng maayos yan at i-vlog para naman makita niya na may remembrance siya sa costume na ginawa ko para sa kanya. At kung nagustuhan niyo po itong video ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-follow at i-share. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. See you sa my next videos. God bless!